Yon, good day mga idol. Narito nga pala ako sa aking mini farm. Ayan, rating mini farm nga mga idol. Ito nga yung aking taniman ng sitaw rati mga idol. Ay lumubog na kaya ginawa akong trap muna ng mga similya. Ayan mga idol, napakaraming tilapia ngayon sa loob. Ayan. Napakaraming laman. Aangatin ko yan mamaya mga idol para maipon at mailagay sa cage. Let's go! Okay mga idol, nataas ko na nga ang pinakabunganga ng aking trap. Ayan. At narito na ang mga tilapia, nakakulong na sila ngayon mga idol. Ayan mga idol. Ayan, narito na sila sa gitna. Hindi na sila makakaalis riyan. Ang gagawin ko naman ay hahakatin ko ito para makuha sila. At bago ko nga hakatin mga idol, angatin itong trap, lalagay muna ako ng ipunan. Ayan, wala ng mga similya. Rito ko ilalagay yung mga aangatin ko ron mga idol para ipunin ko muna ng ipunin lahat ng maangat ko rito. Tapos bago natin ilipat sa fish cage sa laot para isang biyahe lamang. Tara, let's go!
A few moments later.
Okay, alright mga idol. Ayan na nga pala ang aking ipunan, nakabit ko na. Ayan. Lahat nga ng maaangat ko rito sa aking trap, rito sa kabila. Ayan, ay rito ko iipunin. Ayan. Kada angat ko mga idol ay rito ko muna ilalagay para maipon bago dalhin sa laot. Para nga pagbiyahe ay marami. Okay, tara mga idol, sisimulan ko na ngayon ang pag-angat. Let's go! At ito na nga mga idol ang aking naangat riyan sa aking trap. Ayan. Medyo marami-rami rin. Yung iba nga mga idol ay malalaki na. Pwede ng pang-ulam. Oh. Wow! Ayan, dadalhin ko na muna ito sa aking ipunan mga idol. Ayan. Kada angat nga ay riyan ko muna ilalagay para ipunin. Okay, marami-rami rin ito mga idol at malalaki na pati. Salin ko na mga idol. Sako ko yan.
Okay, alright mga idol kong malulupit. Thank you so much. Hanggang rito na lang muna. God bless all. Bye-bye.